Yan, yan, yan. Nakarating na tayo dito sa Tangke Nature Spring. Yan. Kaya lang yung dito sa bungad, tuyo pa. Pagagawa lang to. Pero siguro pagbalik natin, meron na yan. At pasok na tayo. Hanap na tayong cottage. Ang mga cottage dito, mura lang. Mga mahal, pinakamahal na ata yung 500. Tapos ang entrance is 35. Diyan may tindahan pa. Although, papasok dito, mga motor lang ang kaya. Kasi ang daan is pang motor lang. Kaya sa mga riders, pang riders to, mga motorcycle riders. Ang tara, silipin na natin at mamaya maliligo na tayo agad at inip na inip tayo. Hindi na natin palalampasin yan. Yan oh, linaw nga. Grabe talaga, grabe, grabe. So, paubos na yung memory ng ating camera dahil kahapon pa tayo nag-ikot. <laughs> So ito, ang mabilisang ano na lang, dito, ito may 500 na cottage at ang mga lamesa, mga nasa 200 lang at may mga tindahan dito, pwede tayong bumili ng mga kailangan natin. Yan, ito, nasa 500 pero yung napili natin is 300. Yan, at tayo'y maliligo na. Yung pinaka parang post dito sa pinakababa. Sa taas, doon yung liguan. Yan.
Hehehe. Inunan ko lang, pero mas masarap sa ibabaw. Ito na nga. Tara, huwag na natin patagalin. Maligo na tayo sa napakalinaw na tubig ng Tangke Spring Resort. Music please.
Go!
Malalim na.
Ay, Mike!